Pupwede nga ba ang special session para masimulan na talaga ng Senado ang proseso sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte? Kahapon kasi sinabi ni Senate President Francis Escudero, kinakailangan ng sesyon para makonvene ang impeachment court. Nag-adjourn na noong Miyerkules ang Senado at hindi natalakay ito sa plenaryo.
Para mag-convene ang impeachment court, kailangan may sesyon ang Senado. Para manumpa ang impeachment um, judges, kailangan may sesyon ang Senado. Bagaman ang trial pwede mag-proceed kahit na recess, tulad ng uh, nangyari kay dati at yumaong Chief Justice Corona, dapat ito'y masimulan, makonvene at mapanumpa ang mga judges kapag ka may sesyon. So kung may mangyayari mang aksyon o kaganapan kaugnay nito, yan ay mangyayari sa June two, pag-resume ng Senado.
Pero sabi ni dating Senate President Franklin Drilon, pwedeng remedyo ay magpatawag ang Pangulo sa Kongreso ng special session para magampanan ng Senado ang constitutional duty para sa impeachment. Ang pagpapatawag daw sa Kongreso para mag-special session para matalakay ang impeachment ay sole prerogative ng presidente na hindi raw maaaring questionin. Pero tanong ni Escudero kay Drilon, ano ang problema kaya kailangan ng remedyo? Naihain daw ang impeachment sa Senado ilang oras bago sila nag-adjourn. Kulang daw ang oras para ito ay makonsidera. Sa pagpapatuloy daw ng sesyon sa Hunyo ay aaktuhan nila ito, susundin ang legal na proseso at hindi rin daw nila ito mamadaliin o iaantala. Sabi ni Escudero, ang parusa, tanggal sa pwesto at absolute perpetual disqualification para humawak ng public office, ihalal man o i-appoint. Ito ay sakaling mapatunayan ng impeachment court na guilty si V P Sara. Ang isa pang tanong ngayon, paano pipili ng papalit sa mababakanteng posisyon? So pwedeng pumili si Pangulong Marcos ng kongresista o senador na ang edad ay forty years old and above. Matapos niya pumili bilang kanyang nominado, pagbobotohan yan by a majority vote ng magkabilang Kamara, House at Senate. Voting separately. Simple majority voting separately. Si Senador Joel Villanueva sumegunda at iginiit na hindi dapat madaliin ang proseso sa impeachment. Kailangan daw ng aksyon ng plenaryo. Ang uh, nakakalungkot lang yung ilang mga kasama natin uh, sa Kamara na yung mga statements nila, no? I think they should be very careful with their statements. Lalo na yung mga tumatakbong senador.